Hello mga kumarites! So, mai-share ako sa inyong mga balita. So, siguro naman ito, ibibigay ko sa inyong topic ay maging aware sa inyo, ano. Kasi alam nyo ba mga mare, habang ako nagda-drive at susunduin ko ang aking Junakis, so may tumawag sa akin na from bangko daw. So, sabi niya, "Hello ma'am, this is for ano," ayan, sabi niya, binanggit niya yung pangalan ko, Kathleen Mendoza, gano'n, gano'n. So ma'am, i-confirm ko lang po ito, ano, kung okay ba sa inyo. Sabi ko naman, "Para saan yan?" Sabi niya. Ang sabi niya naman sa akin, "Ma'am, kasi meron po kasi ditong nag-deposit worth 53,000." So sabi niya, tapos anong bangko? Sabi ko naman. Tapos sabi niya, Union Bank daw. So, Union Bank. So, napaisip ako, wala naman akong Union Bank. Hindi naman Union Bank ang ginagamit ko. So, sabi niya, sabi ko naman, "Haba, wala naman ako account ng Union Bank." "Opo ma'am, pero may nag-deposit sa inyo, pero hindi namin madideposit sa inyo kasi nga," sabi niya, pinapaano muna ng Union Bank yung account nyo, sabi ganon. Wala akong Union Bank, sabi ko naman. Tapos sabi niya, "Ano po bang ginagamit ninyo?" Sabi ko, BDO, BPI, East West, sabi ko naman. Tapos sabi niya naman, "Ma'am, pwede niyo bang ano, ilipat sa GCash niyo lahat yung account niyo?" Sabi niya, para maano natin, para ano tawag doon, ma-clear daw. Sabi ko, "Bakit maiki-clear? Kung halimbawa i-deposit mo lang pala yung 53,000 na yan, eh, bakit ko pa kailangan i-withdraw yung mga pera ko at ilalagay ko sa GCash?" So, di ba, nakakaano yung ano niya, yung tactic niya. So, napaisip ako, di napa-stop akong mag-drive. So, sabi ko, teka lang, ihihinto ko yung ano, yung e-bike ko. Sabi niya, "Okay ma'am, sige, sige, ita-transfer kita sa accounting ha," sabi. So, ako naman, nag-antay ako. Tapos, alam niyo yung normally na pag nagtatawag tayo sa customer service na, tinining, tinining, gumagano'n yung music background niya. So, parang maaano mo talaga na parang bangko talaga. Di ba gano'n naman talaga minsan pagka, or kahit sa mga tumatawag tayo sa mga telecompanies, di ba? Pagka may sira yung phone natin o yung network natin, tumatawag tayo, di ba? So, ayun. So, sabi niya, nagulat ako, sabi niya, "Hello ma'am." Tapos sabi ko, parang ito pa rin yung boses niya. Kasi sabi niya, papakausap niya sa akin yung accounting officer nila. So, napaisip ako. Tapos sabi ko, "Hello, bakit po kailangan ko i-transfer yung laman ng ano ko?" At tinatanong ko kung magkano yung laman ng ano ko, yung account, balance account ko sa aking mga bangko. Tapos sabi ba naman niya, "For your security lang ma'am, para kasi pag dineposit natin ito, Eh, hindi po magkaroon ng interruption. Sabi ko, bakit magkakaroon ng interruption? Sabi ko, eh, bank to bank yan, di ba? So, kung sinasabi niya may magdi-deposit sa akin, so bakit kailangan yung pang alisin yung lahat ng mga balance ko sa account ko, tapos ililipat ko sa GCash? So, di ba, yun na yun eh. Thinking mo na lang talaga, bakit parang ako, bakit ko naman ililipat? For anong reason? So, kung bakit, sabi niya, ma'am, kasi po yung mga transaction niyo, ano po bang ginagamit niyo mga transaction sa mga bills o ano? Sabi ko, nag-GCash ako. Sabi niya, yes ma'am, i-ano po natin, i-transfer na. Ay, hindi. Sabi ko, bakit ko ita-transfer? Sabi ko, at saka isa pa, papunta ako ng bayan. Pupunta ako ng ano, sige, dadaan ako sa BDO, i-check ko. Sabi ko, tatanong ko sa kanila kung talagang bakit kailangan kong i-transfer yung, ay tanggalin yung laman ng account ko, tapos ililipat ko sa GCash. So sabi ko, pupunta ako sa Union Bank, meron malapit dito sa amin, i-ano ko, alam nyo ba mga mare? So doon pa lang, pinatayan niya na ako ng phone. O di ba? So masisense mo talaga na nanloloko siya. Kasi sabi niya, nung sinabi ko na sige, nagda-drive ako, malapit sa amin yung Union Bank. Although kahit hindi naman talaga totoo. Ang sinabi ko, dadaan ako at i-confirm ko yan. Sabi niya. Tapos yun, pinatayan na ako. O di ba? Kung kinonfirm ko yun, yung 53,000 sasabihin nila i-deposit sa akin. Diyos ko, eh paano pala kung ano yun, babayaran ko, o di ba? Nakakawindang. So, mga mare, kung halimbawa may tumawag sa inyo, wag kayo masyadong ano, mataranta. Kasi once na natataranta kayo, tapos na minsan kasi ang bungad sila, yung parang panakot, yung, hi ma'am, magde-deposit po kami ganyan. Ay ma'am, kasi yung account nyo nagkaroon ng problema. Pwede po namin ganito, ganun. Naku mare, wag. At saka kung halimbawa magkaroon ng problema sa bangko, pumunta kayo sa malapit na bangko at itanong nyo yung kung anong naging problema ng accounts mo, ng balance mo, o di ba? So, yun pa lang. So, ayun lang mga mare, advice ko lang sa inyo ha. Wag na wag kayong magpapadala sa emotions nyo. Katulad ko kanina, kung nataranta talaga ako, siguro, ewan ko lang. Kasi, ang sabi niya may nag-deposit. So, inisip ko baka mamaya may sahod na ako, o di ba? Pero hindi yun eh, hindi talaga yun. So, at least nagpakalma ako. Sabi ko, bakit ko kailangan i-withdraw lahat ng balance ko at ililipat ko sa GCash, eh nananahimik doon yung ano ko, di ba? So, doon pa lang talaga makikita mo yung mga taong manluloko. So, mga mare, be aware sa naging experience ko dahil talagang makakatulong ito sa inyo. Once na may tumawag sa inyo, sinasabing bangko, wag na wag, please, please, wag kayo maniniwala. Hanggang dito na lang mga mare. Maraming salamat!